Dak lang, dak. Dak lang, sulod. Pako na na kilitan ka lang. Hoy, di daw magpanik. Relax, di magpanik. Ah, Kalma. Kalma lang, madam.
Noong uh, lumindol ng six point six, oh, nandun ako kahapon, nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindol, stop! Umistop.
Puta, edi wow!
Tapos, pangalawa, yung mga, mga eleven siguro yun. Nandyan si Ingrid, nandyan si, sino yung kasama ko, nagsusulat ako, lumindol. Sabi ko na, stop! Eh di umistop din.
Wow! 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 Galing!
Salamat kayo sa akin. Kasi kung di ko pinay-stop yon, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng lindol.
Putang ina mo! Hayop ka! Bullshit ka! Shit! Yo! Adik!
Hindi ko sinabi ito na walang witness, ha? May witness, marami. Nakapalibot sa akin. Sinigawan ko yung lindol. Nung gumano na yung mga chandelier ko. Stop! Sabi ko na, stop! Stop ka agad. Sabi ni Sterleter, oo nga, no?
Yo! Mongoloid!
Yung pangalawa, ganun din. Pasalamat kayo sa akin, napa-stop ko yung lindol na yon.
What? What the fuck?
Pero hindi ko na nasasabihin ito dahil baka ito ay sasabihin yung pagyayabang. Hindi ko sana sasabihin, minention mo lang eh, na ako ang dahilan eh. Oh. Wow, mali ang interpretasyon mo. Magsisi ka.
Kita mo to, hampas ko to sa pagmumukha mo eh, no? Tang ina mo, oh.